It's a, it's a
Hindi.
Hindi.
uh, trivia.
Importante yan. And it needs the local government and the local residents to be part of it.
Trivia important.
Mobilization na yan.
Local government.
Local government.
Kasama yung CHESA. Of course, CHESA ang mangunguna dapat to.
Wala, ba't wala ako narinig dyan sa lintsak na tsesa na yan? Ni kapirasong uh, ano.
Alam po niyo, sir, hindi kayo mahilig sa press statement. We really do it silently.
Silently.
You are so silent to the point na wala, kayo, wala kami nakikita.
No, <laughs> wala kang makikita. <laughs>
Kaya po ang presidente,
Hindi ka maramdaman.
What are you doing with your money?
ang uh, ang presidente mag, nagtawag ng full cabinet meeting.
God?
Ayan.
Bumalik na kayo, yung mga nagbakasyon sa labas.
Sa Enero a siyete yan, January seven.
Full cabinet meeting, bihira po yan.
Mhm. Hmm.
Bihira yung full cabinet meeting. Anong indikasyon yan? Although sa press release po, ang sinasabi ng uh, paboritong sekretary ni Paring Joel na si Cesar Chavez, Presidential Communication Secretary, yan daw pong meeting na yan, ang pag-uusapan yung mga legacy projects.
Oo.
Yan yung mga flagship. Yan yung mga big ticket.
Mm.
Yan po ang sinasabi nila.
Mhm.
Pero sa akin, tingin ko, gagamitin to ng Pangulo pagkakataon, paalalahanan, kailangan natin.
Two and a half years na tayo.
Yun ba yun?
Yes.
Ano ibig sabihin ng two and a half years na tayo?
So what are we going to do now? Na, ramdam, ramdam ba ng taong bayan?
Meron na bang? Kaya, kailangan ata aksyon, pare.
Ramdam. Ramdam.
Reaksyon ng maramdaman. Kasi dinadaan sa statistics eh. Ang hirap atang legacy project.
Mhm.
Uh, meron background dyan, ng konting background dyan. Ang napansin po nila doon sa budget, parang uh, yaang uh, BICAM, parang uh, inilagay sa isang tabi.
Mhm. Mhm, mhm.
Yung mga legacy project ni B B M. Wag na muna yan.
Mhm.
Mas importante itong uh, pagkakakitaan namin eh.
They took it upon themselves, ah, to do that? Ganun ba yun?
Nilagay sa unprogram.
Mhm.
Basi nga sa unprogram, hindi eh. Di ba? So yun ang napansin po ng presidente. Ah. Yan pong uh, full cabinet meeting na yan, yun daw mga legacy projects. Ano ba ang gagawin dyan? May, pero kukonti pa lang ang ano eh. Mga ten percent lang ang ano. Uh, ready. Ready na.
Shovel ready.
Uh, to start. Ang number one punto dyan, bakit ten percent lang? After two and a half years. Ang ready.
Eh, one hundred forty-seven ang sinabi ni Secretary Balisacan na
So, labing apat lang?
Priority, prior, priority projects.
La, so, labing apat lang ang ready?
Mahirap po kasi
Anong nangyari doon sa one hundred thirty?
aspir-, aspirational po.
Three. Eh, hindi legacy project yan kung aspirational yan.
Because we are looking at milli-, uh, millenniums. We are counting the years by way of millennium.
<laughs> Parang China.
Millennium.
Eh, number one, bakit hindi nagsisimulan? Ano mga problema? Bakit ten percent lang? Diba? Tuloy, pati ang attitude nung uh, BICAM, eh, hindi naman, wala naman yan eh. Hindi importante yan. Parang ganun ang, ang kuha ko eh. Kasi nagsimula daw yan, yung, uh, kumbaga ang presidente pinag-uukulan ng uh, panahon to.
Mhm.
Dahil doon sa nangyari sa budget. Ba't ginaganyan niyo yung aking mga flagship?
Eh sir, hindi naman available yung mga flagship kasi. Wala pang ano.
Paano magiging available yan kung di nyo bibigyan ng budget?
Mhm.
Binigyan ho namin mag-aral ang uh, mga agencies. Ang problema, hanggang ngayon, hindi nila nagagamit yung budget nila. Ayan.
Ah.
Yan ang mga ano dyan.
Yan po full cabinet meeting, bihira yan. Last year nga dang, nakadalawa lang ata yan eh. Pero mas madalas yung uh, almost every week na cluster, special meetings,
Cluster. Cluster.
Mhm, mhm.
sectoral meetings, ayan. Mas madalas po yun. Yung full cabinet meeting, nakadalawa lang ata yan. Last year. Oo. Specific clusters kasi.
I isn't there a, ah, ano ba yung lagi natin nadi-discuss yung Private Sector Advisory Council?
Kasama na yun.
Ayan, these are the 'di ba, yung
Kasama yun.
At plus si Secretary Dick Go who actually oversees yung mga major,
Yes, kasama sila.
Yun na nga eh, yung taga-Bambo.
ah, projects natin.
Wala bang ganong grupo ang presidente, taga-Bambo?
Tag oo, yun. Yeah, yung yung taga, "Uy, bilisan naman natin 'yan, ito ang priority."
Ay, D N R, ano na nangyari dyan sa waste segregation, bawat barangay? Meron na ba? Ginagawa nyo ba yan? Wala. Wala ba nangyari? Ay, uh, Department of Agriculture.
What's happening?
Tatatayo ba?
Nung, nung panahon ni, nung, nung panahon ni, ni F M, F M,
Yung mga, ganun eh, may taga-bambo.
Okey, ni former President Marcos, Ferdinand Marcos.
former President, yung ganyan na programa, under, originally under, ano, si Dito Mapa, Program Implementation Agency, the late uh, Secretary,
Oo.
Anong tawag? Ano?
Program Implementation Agency, P I A.
P I A.
Pagkatapos, after that, Alex Melchor.
Mhm, mhm.
Yun ang tiga Bambu.
Ah, may bambo.
Yan, yung dalawang yan. And then after that, uh, hindi, talagang bambu.
Hindi statistics, ha?
Hindi yung magchu-churn out lang ng sta reams
Ah, hindi, hindi, hindi,
Hindi, wala
and reams of
wala, wala.
statistics.
statistics.
Have, have you, ano, have,
Hindi, si Placido Mapa tsaka si Alex Melchor mga kilalang ano yan, management ano, eh, ah executive operators.
at saka, did you ever have any, ano, interaction with the Secretary uh, Mapa?
Mhm, hindi, hindi.
Pare?
I've never but I heard.
Oo, ako.
Oh, Placido Mapa Junior Pag hindi ka, ano, Ano niyan, uh, dadalangin ng kanya, pare.
Placido Mapa? Yeah, yeah.
Pupunta sa Opus Dei yan at uh, sasabihin niya, Joel, ito si,
Magdad- Ilang beses ko nakasama sa trip yan.
si Secretary.
Aga-agang gumising.
Oo, simba muna.
Ah, ah, oo, pag uh, nandun na ako sa ano, pag pabalik na siya galing sa simbahan.
Mm.
Nagsimba na.
Nagsimba na.
Yun ang una. Siguro pinagdadasal niya yung mga kailangan niya bambuhin.
Oo. Oo. <laughs> Ganon. Si, si ano naman, si Secretary Melchor, iba naman style nun. Talagang ano yun, ano yun eh, Naval Academy yun eh.
Mm.
Aha, Melchor.
Pare, bubugbugin ka talaga nun.
Ah.
Eh, araw-arawin ka na.
Ah.
Tatawagan, ta, eh, isusumbong ka kay presidente. Ganong klase.
Nag-usap daw po ang presidente at ang uh, E S, Lucas Bersamin.
Mm. Bersamin, ah.
Oo, si executive secretary.
Ah, ah, at uh, kanilang hihimayin ano ang pag anong agenda sa cabinet meeting. Siguro iisa-isahin niya mga big ticket.
Per agency. Yeah.
Bawat agency may big ticket.
May big ticket, yes.
Okay. Lalo na ang D O T R.
Mandate nga yan. You have your own mandate.
Lalo na ang D P W H.
Agriculture.
Lalo na ang agriculture.
The culture.
Sure, oo.
May mga big ticket po yan. Okay?
Pati ano, pati uh, D N R, any agency, all, D T I, agencies, they have.
D T I.
Whatever happened to?
Hmm.
Yun ang dapat na tanong eh. Uh, naka-flash sa ano habang nagmi-meeting. Whatever happened to? One, two, three, four, five. Yan, ganun.
Ang mga members daw po i-update yung mga legacy projects under them. Lalong-lalo na yung mga kumukuha ng O D A.
Yan, yan. Kasi nagbabayad tayo dun eh.
Oo.
Ha?
Fees. We have fees.
Hindi pa naman ginagamit, ba't may bayad?
I have fees.
Meron?
Meron.
Anong tawag doon?
Ah, <laughs> oo, tatamad-tamad ka fees.
Tatamad-tamad fees. Hindi. <laughs>
M W S S.
Yeah, I was about to say, kasama ba sa cabinet, ah, full cabinet?
Happy New Year. Ah, hindi, they will, they are under public
Ano yan? Ano yan?
Yeah, di public
works yan eh.
O D A.
works ano?
Oh. Oh, na, nasa na?
Ay, nagbabayad kami ng nagbabayad kami ng
You have a loan. Whatever happened to this?
Kaliwa Dam.
penalty. <chuckles>
Uh, magkano na?
Commitment fees. Commitment fees. Oh, yung mga ganon.
Hindi, tsaka may penalty yun.
Oo. Every,
Aside from the commitment fees. Yan daw po yung mga gumagamit ng O D A. Dahil yung O D A na yan, eh bihira po yan.
binabayaran natin yun.
Mahirap kunin.
Oh.
Kumbaga, napakadami mong lulusutan para makuha. Nakuha na natin.
Hindi, hindi mo nagamit.
Pagkatapos din natin ginagamit at napakamura niyang mga kulang sa pukpok.
Yan.
Kulang sa pukpok. Dapat to yung, ano yung laro sa arcade, yung pinupukpok yung mga.
Oo, oo. Yeah.
<laughs> Naalala mo yun?
Ah, na, na pumupukpok lang ng ganyan sa, ano,
Oo.
<laughs> Sa una.
sa mall, si Secretary Mar.
Oo. Oo,
Ba, ay.
Hammer, hammer!
hammer.
Amen. nine oh one ng umaga, Karambola, Aliw Channel twenty-three at D W I Z eight eight two.